Hello guys. Uh, may i-share lang sa may i-share lang sana ako sa inyo ngayon guys. Uh, uh, ano, quick review lang ito, hindi talaga to full review kasi hindi naman tayo magaling mag uh, reviews kasi hindi naman tayo fluent magtagalog masyado. Uh, i-share ko lang sa inyo uh, itong uh, i-review ko. Ito ay uh, ano, pwede ito sa mga ano, newbie na gustong bumili ng reels. Kasi nga uh, naghahanap din tayo. For me, hindi ko pa siya na field test, no? So, bago pa siya. So uh, meron tayong dito na uh, uh, masasabi kong ano, mid gear na lang, mid gear din siguro to kasi nasa nasa price, uh, ito ay na nasa five, four K to five K din yung price nito. KastKing Crystal. Pero nabili ko to ng ano lang, one one eight, one thousand nung nag-promo sa, hindi ko alam kung Lazada ba yun o Shopee. Nag twelve twelve. Ewan ko kung ngayon kung magpo-promo sila ulit, no? Sana nga mag-promo kaya bibili ako ulit. Kasi na, ang regular price talaga nito is nasa four thousand plus. So nag fifty percent off siya, umabot siya ng one eight. Hindi ko nga alam kung ba't fifty percent off, pero para ang clearance sale nila nag uh, one eight lang yung ano, uh, kamit na lang yung iba, no, na nakabili din. So dalawa in order ko nito, binigay ko sa bayaw ko yung isa. Tingnan yung drag sound niya, maganda. Tsaka smooth siya guys, tsaka maganda siya for adjing, U L. Pwede siya sa adjing, U L sa price na five thousand, no. Ang next reel ko is this one, Shore X R. So nauna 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 ko nabili tong Vanquish. Tapos kasi nga yung rod ko is Sore X R din. So binili ko. <laughs> Nakabili, na downgrade tayo guys. Bibili, bumili na lang ulit ako ng Sore X R para ma-partner yung rod. Gusto ko kasi rin partner yung rod eh. Kaya ayun. So yung drag sound ng Sore X R.
Ayan. At yung last is uh, high-end na rin to guys. Uh, ang pinaka high-end is Stella. Pero sa adjing siguro mas prefer ko ito. Ito na lang bilhin nyo. Hindi naman siya masyadong ano, uh, kung tingnan nyo, may parang plastic siya. Parang hindi siya tawag dito, uh, sturdy ba o ano, compact. Parang di siya matibay kung tingnan. Pero matibay naman talaga siya guys. Kasi gawang ng Shimano siya eh. Tsaka Japan naman. Yan yung drag sound niya. Ah, narinig niyo na lahat ng drag sounds. Ito, yung last kong ano is for uh, kung mga baguhan pa lang kayo, I suggest na ito. Bearking Care. Ah, uh, i-review ko. I-field test ko to guys bukas siguro or sana makahuli tayo. Ayan. Ayan yun. Ma, ara, ma, ang price nito is around seven hundred to eight hundred siguro sa Shopee o Lazada. Napakaganda siya. Ayan. Unang-una, unang-una ko talaga napansin guys is yung drag sound niya. Tsaka ano siya, metal siya, tingnan nyo. Within seven hundred tsaka that price, napakaganda niya. Metal, metal, uh, aluminum din to. Yan, aluminum. Wala siyang masyadong plastic, aluminum. Napakaganda, napaka-solid. Ito, plastic naman to. Yan. Tapos yung drag sound niya guys, tingnan nyo. Napakaganda. Ar parang similar siya sa mm, Saragosa. Yon, Saragosa. Meron akong Saragosa na ten thousand eh. Tingnan nyo guys yung drag. Ang lutong, ang sarap guys. Kaya suggest ko sa inyo guys, kung bibili kayo ng pang newbie na ano, tingnan ko bukas na kung makakahuli. Sana makahuli tayo no, para mak maka at saka napaka-smooth din siya guys. Hindi lang siya masyadong smooth ng high-end. Syempre, malaking presyo. Nasa, eto, nasa twenty plus. Eto, ten thousand, five thousand. Eto, one, ah, hindi man lang umabot ng thousand guys. So, I suggest ito, no? Sa mga newbie pa lang. Tingnan nyo yung drum, napakalutong. Parang Saragosa yung tunog. Ito i-share ko lang sa inyo guys, no? Sana bukas makakahuli tayo para ma, uh, ma-share ko yung iyak niya talaga. Tsaka yung quality niya guys. Good for Good for uh, the price na talaga siya kasi uh, seven hundred to eight hundred yung price niya ngayon sa Lazada or sa aray ko po. O, tingnan mo yung sounds. O, i-compare ko dito, di ba? Yan. Layo na agad. Ito yung sounds ng Vanquish, no? Oh, walang ang hina. Walang kal <laughs> Ito yung ano, ipitan natin. Oh, wala talaga guys. Uh, sorry X R. Uh, wala. Hmm. Panis. <laughs> Tsaka ito yung last, yung Crystal. Uh, yan. Medyo, medyo may ano din nga to yung Crystal eh. Ah, yan lang guys ito ah. Sana nga maano tayo ng Bearking eh. Kasi na-review natin, napakaganda. Aray, tingnan yung tunog. Damn. So, ayun nga guys. So, yan lang muna guys. Eh, quick uh, drag sound lang tayo. Kung uh, hindi pa na, na i-field test lang muna natin siya. Tapos i-review na lang din natin. Small, uh, ano lang, quick review lang din. Uh, salamat guys. Sana comment kayo guys kung nagustuhan nyo rin tong Bearking Kier kung meron kayo. Ang sarap talaga ng sounds. Tunog mayaman. Parang sa bike lang ba guys. Lakas yung tunog. Mayaman. Eh, suspol ko na lang. Tapos yung U L rod ko kasi na naputol. Nahayaan ko sa ano, na ano ng mga bata. Uh, hindi naman siya error ko. Pero error ko pa rin kasi hinayaan ko doon sa baba. Na, uh, kaya ipapartner ko lang din siya sa may rod ako dito na uh, U L rod. Uh, wala na akong U L rod. Ay nako. Naputol pa kasi. Yan, putol. Maganda siya sana. Uh, ano na siya. Ryobi Forester to guys. Napaka, napakaganda. Napakaganda. Nasa ano din, may may price din naman siya pero di siya kagamahalan ng ibang high-end. Pero para sa akin high-end na rin siya kasi napakaganda ng ano.
Kaya ang gagamitin natin bukas is ano lang siguro, kukuha na lang tayo ng uh, mumurahing rod din para i-partner natin dito para budget friendly setup para sa guide ng mga newbie guys. Ilalagay, lalagyan na lang siguro natin to ng uh, line na six L B. Sana may six L B para bukas guys. Sige, i-review ko na lang bukas. Salamat guys sa panonood.